For today's vlog, for today's vlog, for today's vlog, magluluto tayo ng sinabawang isda para sa aming pananghalian. Isa ito sa mga paborito kong ulam kasi nakakagana siyang kumain kapag ganito ang ulam. Kaya mag-umpisa na tayong magluto. Una, uh, magpakulo muna tayo ng tubig na may luya, kamatis, bawang, sibuyas. At syempre, lalagyan na natin yan ng asin. Hintayin lang natin ng ilang minuto para kumulo siya. And then, bago natin ilagay yung ibang ingredients. Ayan, pwede na. Ilalagay na natin ngayon ang isda. Sariwa pa yung isdang nabili namin, kaya masarap siyang sabawan. Ilagay na natin ang siling green. At ilalagay na rin natin ang paminta. At syempre, lalagyan din natin siya ng gulay. Ito ay talbos ng kamote at malunggay. Yan ang gusto kong ano, uh, gulay na nilalahok sa sinabawang isda. Napakasarap niyan, guys. Tas nilalagyan pa natin siya ng kalamansi para maging mas malasa siya. Tapos syempre, kapag luto na yan, higupin natin yung sabaw. Eh. Tapos malalasahan mo kung gaano kasarap yung luto mo. Ayan, malapit na siyang maluto. Excited na akong kumain ng aming pananghalian. Ito na! Ang sarap! Thank you for watching! Tara at kumain! Hope nag-enjoy po kayo!